Hi guys! Happy New Year! Happy New Year po sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, kamag-anak, malalapit sa puso natin, ang mga kaibigan natin sa TikTok, mga kapatid. Happy, happy, happy New Year po sa ating lahat at sa buong mundo. Magpasalamat lang tayo kasi nalampasan natin lahat ang mga pagsubok na dumating sa bansa natin. Dito pa rin tayo, sama-sama. Malusog ang ating katawan. Doon naman sa mga naging biktima ng COVID, laban lang po tayo. Kanya-kanya lang po pagsubok. Ika nga eh, lahat ng tao, lahat ng pamilya ay may kanya-kanyang kwento sa buhay. Kaya sa pagpasok ng taong to, sikapin po natin na kahit na mahirap ang pamumuhay ngayon, mahalaga ang pangalagaan natin ang ating pamilya at tayo sama-sama sa hirap at ginhawa. Happy New Year po sa inyong lahat at ito po ang aming pagsasalo-salo ang mag-iina ngayon. Simple lang siya pero ang mahalaga talaga kasama ko yung mga anak ko nag-prepare na. At yung bonding, yun ang pinakamahalaga. So, ayan nga po. Sa mga friends ko sa TikTok, sa mga nag-invite sa akin, sorry po, hindi na ako nakabalik dahil sa nag-asikaso nga po ako. So, ayun, I hope sabay-sabay tayo kakain sa paghiwalay ng taon ng masaya, may ngiti sa labi, ano man ang nakahain sa ating pagkainan. Pagsaluhan po natin ng maligaya, ang mahalaga kasama natin ang ating mga anak. Hanggang dyan na lang muna guys, ha? Bye guys!